Mga ka-Ohio, ang sarap din palang mag, maglakad-lakad sa ilalim ng puno ng kawayan, mga ka-Ohio. Ang lamig-lamig po niya, mga ka-Ohio. At ayan, mga ka-Ohio, feel na feel ko po ang paglalakad, mga ka-Ohio, habang ako'y patanaw-tanaw at nag-iisip-isip, mga ka-Ohio. Ayan, today nga po pala is wala akong pasok at naisip po namin ni Papa na maglibot po sa town po ng bahay po ng mga samurai na Japanese po before, at ito po yung daan po nila. Grabe po mga ka-Ohio ang kawayan. Talaga naman pong nagtataasan at napakadami at ang tataba. Alam nyo mga ka-Ohio, sa gitna po niyan, may bench po dyan. Yan po ay hagdan pababa mga ka-Ohio. Parang isang daan na pababa mga ka-Ohio. Sobrang ano, lamig at presko po sa pinakang gitna niya mga ka-Ohio. Kaya pwede ka po dyan maupo sa upuan at ayan, mag-isip-isip at tumanaw-tanaw at magdala rin ng pagkain. Kaya lang bawal magtapon po sa mga tabi-tabi. Kailangan iuwi mga ka-Ohio ang inyong mga pinagkainan. At habang kami nga po pala ni Papa ay nagbibideo mga ka-Ohio, marami rin po kami mga nakasalubong na mga namamasyal, na mga turista. Ayan, gusto rin po nilang makita po ang history ng samurai na Japanese before, ang kanya pong daanan at ang kanya pong house. Ayan. Bali, ito lang po munang daanan ng aking binidyo mga ka-Ohio. Ayan. At nakakita pa po kami ng pusa kasi po meron po ditong jinja or church po ng Japanese. Ayan, siguro po ay sa ano po yan, sa jinja na pusa po yan mga ka-Ohio. Sayang nga po, wala kaming dalang biskwit, di po namin siya maabutan. Hanggang kausap na lang po kami sa kanya. At ayan, naglalaro po siya mga ka-Ohio. At ito po, pababa naman po ako. Kinukuhaan po ako ni Papa ng video mga ka-Ohio. Ang presko po sa lugar na ito mga ka-Ohio. At grabe po ang mga nagtataas ang mga, ayan, sobrang tataas po mga ka-Ohio po ng mga kawayan. Parang dito lang po ako nakakita ng mga kawayan na ganito katataas at napakatataba niya. At ayan mga ka-Ohio, yung pusa, naglalaro-laro po siya. Ang cute-cute. Ayan din po si Papa mga ka-Ohio. Sobrang presko po talaga dito mga ka-Ohio. At ayan, nakita ko naman po ang sakura. At ako po ay parang batang nagpaikot-ikot diyan habang bumabagsak po ang mga petals ng sakura at humahangin po siya ng malakas. Kaya nagbabagsakan na po mga petals. Salamat po mga ka-Ohio. Paalam!